Hey mga boss, ito nga mga boss, dumating na yung permit galing sa DENR para sa pagputol ng puno ng Nara dito sa harap ng bahay namin mga boss. Nagkaroon kasi ng road widening dito sa may amin mga boss. Yun nga, pinaluwag nila yung mga highway, kaya yung puno dito sa may harap namin ay tinamaan ng widening mga boss. Kaya naman kailangan siyang tanggalin talaga. May katagalan na nga din itong punong ito mga boss, kaya naman medyo nakakalungkot nung tatanggalin na siya. Itong punong ito mga boss, yung nagsisilbing harang sa init ng araw para malilim dito sa may terrace ng bahay namin mga boss. Ito rin yung humaharang sa malakas na hangin at malakas na ulan pag may bagyo. Kaya nakakapanghinayang din talaga mga boss at puputulin na siya. Ganun pa man, wala tayong magagawa dahil kailangan talaga siyang tanggalin mga boss. So ang ginawa ko na lang habang pinuputol siya ay mabidyohan mga boss para naman may remembrance itong punong ito. At syempre maipakita ko dun sa mga magiging susunod na henerasyon dito sa amin mga boss. Ito ngang punong ito mga boss ay ang buhay na pipi na saksi sa naging buhay namin dito mga boss. Dahil nga maliliit pa lang kami ay puno na ito. Kaya naman sobrang nanghihinayang din talaga kami. Shoutout nga pala sa aming mga taga-barangay na tumulong at naglinis para sa punong ito. Mabuhay po kayo!